Hi everyone! So, tumawag yung Byenan ko. Tapos kinumusta ako. Sabi ko, hindi niya kasi alam na masakit yung likod ko. Tapos sabi niya, uy, dadaan daw niya yung ito nga, itong pad na to. Sabi niya, nung kwento ko yung nangyari sa akin na masakit yung likod ko, sabi niya, alam daw niya, I know the feeling, sabi niya ganyan. So, ayan, pahihiram niya sa akin ito, which is ito daw ang niregalo ko daw sa kanya noon na hindi ko naman matandaan na, <laughs> di ko na matandaan kung ano yung mga binigay ko sa kanya. So, sabi niya, ito daw, na makakatulong daw sa akin. So, try natin siya. So, ano siya, parang massage niya yung likod mo. Tapos, meron siyang timer dito. Ayan, meron siyang ano, i-try natin. Sandali, isaksak ko lang to. Ayan, so, ayan, sinaksak ko na siya. Try na natin ito. Oh. Tapos, i-on ko daw. 1, 1, 2, 3. Ayan. So, parang minamassage niya yung likod ko hanggang dito sa legs ko. Ayan, kung maririnig nyo sana. Aray ko. Kung maririnig nyo sana. So, meron siyang speed, strength, mode, tapos infrared, heating, or what, ano to? So, ayan, itry nga natin. Baka may pagkakaano to. Speed. Ayan, may speed. Tapos, strength, 54, 55. Ayan, so, ayan, medyo nag-ano na siya. Dali lang, para ayan siya, oh. Parang nagmamassage siya dito. Lahat yan sa balikat, dito, sa likod, buong likod, tapos pati dito sa, ano, sa legs. Ayan. Ayan siya, oh. Hanggang dyan siya. <laughs> Mabawasan yung sakit ng likod ko. Ayan, salamat naman sa aking biyenan na napaka thoughtful. Ayan. Ayan siya. So, 30 minutes siya na magganyan. Tapos, mag-automatic na siyang Mag-off. Narinig nyo yan, infrared niya. Ayan, so, yung speed, meron siyang, nilagay ko siya sa 57 yata. O, yung strength pala. Ayan. Ayan, buti na lang binigyan ko siya ng ganito. Yan, pinahiram niya sa akin. <laughs> O, di ba? Nakaka-relax lang ba?